Taw, tawaray mga kabayan, ay papakita na naman ako sa inyong masarap na lutaw. Ay nakaw, ay talagang ari ano, minos-minos din ang luto. May nagre-request eh, magpakita daw ako ng mga luto medyo minos-minos, yung hindi masyadong maraming rekado. Ay aray, tayo ho'y maggagata ng tinapa. Ay, tayo nagsasangkot siya, nagpiprito ng karikit ng anaw. Pork liempong iyan, mga kabayan, ay magpapasarap din lalo sa ating ginataang tinapa. Smoke, ah, smoke anaw, <laughs> smoke uh, don pilas o smoke tamban, tinapang don pilas mga kabayan. Mas masarap po yan. Yan, isasahog na rin natin itong ating mga luyang ito mga kabayan. Ay nako, ay talaga nang parang pwede na yun. Ito na eh, pwede na yan, pang ulam na yun mga kabayan. Eh, pero hindi, nako, eh, pag naluto rin ating tinapang ano, ginataang aray, ay siya, ay panalong panalo mga kabayan. Ay, yung aso ko nagliligalig na gaan, parang gusto na agad matimusan ay. Oh, pero sure, eh, hindi siya kasali. Oh, yan mga kabayan, ating pinagugulong-gulong lang yung ating liempong iyan, saka yung ating luya. Ngayon, isasahog na rin natin yung mga siling iyan, saka yung ating sibuyas na yaw. Nailahok ko na rin pala ang bawang, hindi ko napansin ngayon, daldal ng daldal. Ayan mga kabayan, oh, di ating uh, sasangkutsahin lang yung papagayaan. Huwag papagayaan, papagayan dapat, ngayon papamintahan din natin, marami-rami para mas masarap. Oh, ito na yung lalo panalo itong ating ginataang tinapa. Ay sauce. Ngayon, lalagyan natin ng patis. Ayan, mga dalawang kutsara lakit yun yung tinapa natin ay may alat na rin yaon. At sige, di kayo alam ninyo yaon. Pag nakakabili kayo ng tinapay, pag naiprito may pwede na lanta dahil yun ay may alat na din. Kaya ating sasahog na rin itong ating ano, tatlong kilong gata, unang gata agad dyan, kakang gata. Akin isindiyo sa frigidaire yan, kaya parang medyo nagbuo-buo ng karikate. Yan ho, para ho mas uh, talagang ang ating gata ay kahit hindi pa lulutuin agad o kahit lulutuin ay maisot nyo muna sa frigidaire o sa ref para ho hindi siya nag-aamoy na ano, parang kulasem. Ayaw. Tunay kayo mga kabayan, ay sa dami ng gatang iyay, ating papapaglatikin niya, nabulak na ngayon, ating nga kadlo-kadluin lang papagayahalo-haluin natin. Ay sauce, marsafe. Yan, tunay naman. Yan hey, siyempre, dadagdagan ko pa rin yan ng mga sili. Atin munang titimusin pag naluto, baka sumobra naman ang hanghang. Ngayon, lalagyan natin ng ano, brown sugar na putla, ay mga isang kutsarita lang, kulang-kulang. Pampatingkad ng uh, tamis ng ating gata. Ngayon, lalagyan din natin ng asin, yan, mga kalahating kutsarita at kako nga ay ang ating tinapay may alat na. Hindi lang pwede, hindi lang tayo mag-aasin. Yan. Ngayon, itong mga tinapang ating biniling ito, ay ating isasahog na diyan. Nako, at di palalambutin natin diyan mga kabayan. Nako.
Kung natatandaan ninyo at napanood ninyo, ako'y nakapaggata na rin nung ano, nung bangus naman, tinapang bangus, eh, napakasarap din. Ay aray, mas minus-minus aray. Mahal-mahal yung tinapang bangus ay. Iyaw mga kabayan, ating kukulubin, ating mahinang-mahina lang apoy. Yan ho, pagkalipas ng mga isang oras, ayan na ang itsura ng ating tinapang bangus. Kita niyo, nakukurta na yung ano, nagbubuo-buo na yung ating gata. Nahiwalay na dun sa tubig. Oh, kahit hindi natin nilagyan ng tubig yan, eh, natural na parang tubig yung gata ay gata, gata, eh, <laughs> mga kabayan. Saus, mercy po, kita niyo baga itsura. Ayan hay, tataklob-takloban natin at binabalik lahat-lahat para hindi magtutong. Tulad nga, pagkalipas uli ng mga kalahating oras, ayan. Gagamitin na natin siya set para yung ilalim eh talagang, ah, mahalo natin ng husay. Yun. Yung mga liempo natin ang medyo nadikit, hindi ho yung Don Pilas na tinapa at dahil ng balat, hindi ho yung didikit. Yung mga medyo nadikit sa ilalim, hindi yung ating liempo. Yun, kita niyo baga? Tunay naman mga kabayan, eh, pagkagarni naman ang iyo pang ulam ay mapapa-unli rice ka, ewan ko, susmarsi po. Panalong panalo yan. Hmm, kulob uli at pagkalipas ng mga isang oras pang pagluluto, ayan na ho. Luto ng ating ginataang tinapa. Kita niyo baga ho yung ating gatang yaon na naglalatik-latik. Aw, nagmamanti-mantikay. Nako po, tunay kahit iyon lamang ang inyong ilagay sa kanin ay mapapa-unli rice kay pang-ulam na. Tunay na tunay naman mga kabayan. Sana ay naibigan nyo rin ating ginawang paglulutong aray ng tinapa. Ang ating ginaway tinapang ano, ginataan o ginataan tinapa. Smoke, ah, Don Pilas o smoke tamban in coconut oil. Yung English. Oh, kita nyo bagang itsura, nag-aayay. Ang sarap mga kabayan. Ah, naman, ay tunay ka naman, ka naman din eh. Kabayan si Perfect Jesus Marsipaw, tawarin mga kabayan. Ay, ay. O, yung siling yawn, dinagdag ko yawn. Oh, ay di kung gustong manghang na manghang talaga sa bunganga, ay di ngatain yung ating siling yaon. Eh, siyempre, hindi naman yung mahilig la sa mahanghang ang lalantak niya. Paano naman yung hindi nga mahilig sa maanghang, ay pag yan ay ating pinisak lahat, ay hindi makakalalantakan. Oh, ah, sarap na rin. Ating lalantakan ng ngayong hapunan. Nari pang ulam ko na rin kaninang tanghali. Kako naman sa inyo. Ay napakasarap. Binaon ko sa school.
Yawn, oh. Lalantak. Lalantak na si kabayan. Aring ating nilutong ginataang tinapa. Kita nyo dito, latik-latik. Naglalatik-latik.
Sarap sa mainit na kanin. Kahit sa bahaw, siyempre. Meron din kasamang ano, taba-taba at uh, laman ng limpaw. Nakaw, oh. Sus, mercy po. Tunay kayong napakasarap nitong ating ginataang tinapa. Siyempre, tayo magsasakol. Meron din din yung sabaw ng, meron pa din yung tinulang manok niluto si Kabayan Commander Mami Lisa. Aba, lantakan na ito. Diyan din ako sa kwarto kakain at ako'y nag-i-edit. Nag-i-edit, yan na. Sasakulin, siyempre. Mm-hmm. Sarap. Talap, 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 talap. Ribaon ko na sa eskawal kaninang tanghali. Tanghalian ko ay masarap. Kaya hapunan ko din, mga kabayan. Lantak na kayo. Ah. Mm-hmm. Natanggal ko ang balat at hindi mo na ako nangangain ng balat eh. Pero nakapanalong panalo ito. Napakatipid na pang-ulam. Ay mapapa-underrice ka din eh. Hmm. Sarap, mga kabayan. Mm-hmm. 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 Mga kabayan, oh. Hindi gahap. Mm-hmm.